Oo. Oh. Diba, ganyan ang forma niyan. Mm. Kailangan, in four mobs, kailangan magiging kwadrado siya. Parang ano? ganyan, no? Uh, mag magiging kwadrado ang hugis niya, ganyan. Mm. Four moves. Yan, four moves, Yan, magiging kwadrado siya. Four mobs pero kailangan ang tulak mo nakadikit lagi sa dalawang coins. Niyan. Oh, hindi pwedeng ganun, isa. Yan ganyan pwede pwedeng. Kailangan nakadikit lagi sa dalawang points. Mm -hmm. For mobs para maging coronado. 500. For mobs. Let's testin. 1. Oh. Ito. <laughs> nah, to to ano to loos to hindi eh. Bilang, <coughs> hindi ganon tulak mo siya tulak mo oo four mobs ah <coughs> one <coughs> <coughs> um. <coughs> two mm. kailangan makikin kwadrado siya ah <coughs> váy banh rindo hả no allá hm oh. mm. Bên này Sân lý Đi cái á Hả? Cái á Phan nào Phan nào Chào bàn đó, cái là nhà বর <laughs>